Ito po ang mga sili. Daming hinog. Ayan, ang farm ng sili. Mamitas na po kayo. Daming hinog. Ayan o. Daming hinog po ng sili. Hanggang dulo yan. Yun, hanggang doon. Yan, malawak yan. Ang kasunod naman yan ay talong. Katapos ng sili, talong naman. Tapos ito, may malunggay na sariwa. Yan. Ang lawak ng sili dito. Ang daming-daming bunga. Namumula ang bunga. Pitas na, mga besh. Mamitas na kayo, besh, ng sili. Daming bunga, no? Ang mahal ito sa palengke. 800 na ang kilo. Dito, oh, libre pitas. Dami. Magpaalam lang kayo sa may-ari. <laughs> Lahat ng natatanaw nyo ay hindi sa akin. <laughs> Hindi po sa akin yan. Natanaw nyo lang. Kaya masarap magtanim. Ayan. Kasi pag nagtanim ka, hindi mo mamalayan, madami ng bunga. Sabi ko, libre pitas. Ang mahal ito sa palengke, 800 ang kilo. Saan ang hostisya doon? Napakamahal ang kilo ng sili. At hindi lang naman sili, lahat halos. Ayan, ang lawak, 'di ba? Ang lawak na natatanaw nyo. Lahat yan ay hindi akin. Pinangarap ko pa lang <laughs> na magkakaroon ako ng ganito kalawak na farm o mas malawak pa dito. Wala naman masamang mangarap, 'di ba? Kaya libre ang mangarap, di lubos-lubusin mo na. O, 'di ba? Mas malaki pa dito ang papangarapin kong farm. Mas malawak pa dito para malayo ang tanaw, malayo ang tingin.
Malayo mararating ng iyong tanaw. At kahit ano pwede mong itanim. Ito sili at saka talong. Ito yung sa kabilang side, talong yan. Madami ding bunga. Tapos doon naman sa dulo, kung kita nyo, saging. Ang daming saging. Diba? Bukid is life. Masarap mamuhay sa bukid. Na ganito, sariwa ang hangin, walang usok. Mas masarap mabuhay ng ganon. Yung sa simpleng buhay sa probinsya. Sariwa ang hangin, sariwa ang gulay, wala pang spray. Mamitas ka lang kung anong gusto mong lutuin. Ba, ang sarap ng ganon mga besh. Katulad niyang malunggay na yun, oh, sariwang sariwa, fresh na fresh. Masarap gulayin garing malunggay na gare. Ayan, pinakita ko lang sa inyo guys ha. Yung farm dito ng sili at saka ng talong. Ayan. May idea na kayo. Magtanim kayo, lagyan nyo ng ganyan oh. Para walang tumubong damo. Balutan nyo ng plastic yung lupa. Para walang damo. Thank you for watching mga beshi. Bye bye.